Sigla at saya sa bawat ngiti ng mga bata. Suot ang kanilang masusustansyang headdress. Ang mga cuting chikiting proud na rumampa sa parada ng kalusugan at pagpakita ng kanilang mga talento. Sa bawat hakbang nila, kasabay ng indayog ng musika, ay paalala na ang kalusugan ay selebrasyon ng buhay at nagsisimula sa tamang nutrisyon. Bibong-bibo din nilang sinagot ang ating mga tanong. Naniniwala si Sir Aurelio Cortel, ang school principal, sa kahalagahan ng tamang nutrisyon para sa mga kabataan.
Binibigyang diin ang kahalagahan ng NutritionMonth, lalong-lalo na sa pagsugpo ng stunting. Bilang kawani ng Department of Education at isa sa mga training team ng Boy Scouts of the Philippines General Santos City Council, ang aming kawani at ang aming kilusan sa Boy Scouts of the Philippines ay nananawagan sa lahat ng kabataan, sa lahat ng mga guro, sa lahat ng mga magulang na bigyang pansin natin ang wastong nutrisyon at pagkain ng ating mga kabataan.
Ngayong NutritionMonth, ating isaisip na ang wastong nutrisyon ay sandata para sa mas malusog, mas matalino at mas masayang kinabukasan. Hangad ng YummyVit ang kasiyahan ng bawat bata. Kasiyahan patungo sa pagtupad ng kanilang mga pangarap.
Yum, YummyVit, YummyVit, ang vitamins ko.